Kidlat. Kidlat po ito, no? Pangontra sa kulam at barang, palipad hangin. Ginagamit rin ito sa mga nag-i-exercise na manggamot. Depensa sa kulam at barang, sa bala at patalim, sa disgrasya. Ito ang kakayahan ng kidlat. Suso, pampaswerte sa hanap buhay, depensa sa aksidente, sa masamang tao. Round protection na langisan. Ang round protection na langisan, pangontra sa black magic, mga palipad hangin, kulam, barang, sumpa, inggit. Depensa rin sa bala at patalim, depensa sa disgrasya. At ito ay may gabay sa pampaswerte sa hanap buhay. Yan yung set na yan, plus may batong lumulutang, no? Batong lumulutang at money magnet. Bali, isang set po yan, no? Hindi lang tayo nakapagpakita ng batong lumulutang at money magnet. Set po yan, ganun to rin. Ayan, kidlat po rin yan, no? May sumibol. Ayun. Pwede panggilit. Pangkumbate spiritual rin, no? Yung mga kidlat na yan. Ayan, ito yung langisan. Set po yan, no? Set. Set po yan. Ito yung suso. Yan yung mga kidlat. Magnetic po yan. Malakas po yan magmagnet, no? Ito, nagluloko. Ito. Yan. Yan, kidlat rin po ito, no? Ayan po. Kidlat, suso, langisan, pangkalahatan. Ayan po. Money magnet at saka batong lumulutang. Yun yung mga pares na yan. Ito, kidlat rin. Yan yung very active na kidlat. Very active talaga yung kidlat na ito. Yung lakas, malakas magmagnet po yan, no? Yan. Yan yung mga set niya. Yung langisan, pangkalahatan. Yan. Suso. Yung laman ay naging bato na. Ayan po. Yung mga laman ay naging bato na. Yan. Ito, laman niya, naging bato na rin. Yan. Pampaswerte rin po ito at depensa sa mga masamang tao na may mag-agaw sa ating buhay. Dito, mutya ng tubig, pulsiras. Yan yung set niya. Suso, money magnet at batong lumulutang, no? Hindi na nga ako nakapaglagay ng money magnet at batong lumulutang. Ito yung mga batong lumulutang. Maliit lang yung pinapadala ko. Kasing ganito kalaki o di kaya ganito kalaki. Yan po, coral po yan.
Yan. Yan yung mga tamilok. Yan, at iba pang mga binababad ko na serbi tubig, pangkabal, pangkontra sa mga palipad hangin, black magic. Yan po. Lumulutang po yan, no? Coral po yan. Hindi yan na styrofoam, no? Ayan. Salamat po sa naririyan po at salamat na rin sa nagtitiwala na kumukuha ng gamit, kagamitan spiritual. God bless po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po.